Mula sa isang mensahe, tinanong ng isang netizen kung ang mga miyembro ba ng TODA ay natulungan na rin ni Senator Bong Go?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, noong Disyembre twenty-nine ay isinagawa sa Barangay B F Homes sa Parañaque City ang isang medical at dental mission na nakalaan para sa mga TODA members. Bilang chairperson ng Senate Committee on Health at sa pagpapatuloy ng kanyang adbokasiya, sinuportahan ni Senator Bong Go at ng kanyang malasakit team ang isinagawang programa kung saan sa tulong ng Local Government Unit o L G U ng Parañaque ay nakapagpamahagi sila ng tulong sa walong daang TODA members at kanilang mga pamilya. Kabilang sa natanggap ng mga piling benepisyaryo ay sapatos at sports equipment. Ayon kay Mister Malasakit Bong Go, ang kalusugan at kalagayan ng mga miyembro ng TODA ay dapat lamang nabigyang prioridad dahil sa malaking gampanin nito sa kanilang hanap buhay at pagbibigay ng serbisyo sa mga pasahero. At iyan ang track record ni Mister Malasakit. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.